Okay, ito naman. Ba, Love. Ano ginagawa ni Love?
Ano po, sa ngayon po nag-aaral po ako bilang second year college sa Rizal Technological University.
Anong course mo?
Human Resource Will.
Ah, human resources.
Yes.
Okay. May boyfriend ka ba?
Wala will. Kasi ganito yon.
Nagtataka ka.
Ano,
<laughs>
yung puso ko hindi ano eh.
Hindi ano?
Yung ano ba? Yung nagkakagusto ko sa lalaki, nagkakagusto din sa babae, Will.
Ano? Ikaw?
Oh. Yes, Will.
So, kumbaga ano ka, ACDC, 110, 220. Di ba? Yun ang tawag to. Pwede ka sa 110, pwede ka sa 220. Ah, ganon. Tama na. Nagka-boyfriend ka na, hindi pa. Nagka-girlfriend ka na, hindi pa rin. Ano ba gusto mo?
Hindi ko po alam.
Eh, kailangan, ano siguro, mag-experience mo magka-boyfriend para malaman mo. Kung gusto mo ba isang lalaki?
Yun nga yung sabi ng tatay ko eh.
Hindi ba? Okay lang ba sa tatay mo na?
Sabi niya mag-boyfriend daw ako eh. Sabi ko, try mo kaya pa. Ayoko kaya.
O, sige, pakilala mo sino kasama mo.
Ayun, pinapakilala ko sa buong mundo ang pinaka-pogi kong tatay, si Tatay Nonoy!
Magandang hapon po, Paring Will!
Tatay Nonoy! Okay. Ano gusto mo sabihin sa anak mo?
Te, kung tanay naintindihan mo ako kay, siyempre, sa atong pangabuhi sugad na isa lang ako nagapidikab, dako-dako man ang akon san buot na buligan kamo para ba patapos sa pag-eskwela, pero ginabuligan mo man ako kag naga-ayo ako sa imo sang pasensya para matustusan ang imo san pag-eskwela. Kaya pasensya ka na kung hindi ko kamo kaya mapa-eskwela, pero ginabuligan man ako na makatrabaho sa iba para matustusan ang inyong pangangailangan.
Ayun.
Kag imo lang tandaan mo na mahal na mahal kita. Kamo sa mga
Wow. Sa papa mo?
Pa, ay, tay, ano? Patay.
Hindi talaga alam kung babae lalaki gusto mo eh. Pa o tay eh.
Patay nga.
Pa, anong patay?
Tay! <laughs>
<laughs> Buhay pa. Buhay pa ang tatay mo. Ayan, no? Okay.
Kasi, <laughs> tay, ano, maraming salamat kasi ano, iyak umiyak.
Okay, go.
Ginagawa mo lahat. Nag-on call ka sa construction. Ginagawa mo yung sa pedicab. Yung nagtutubero ka, nagpipintor ka. Ang dami mong ginagawa. Hirap na hirap na ako tingnan kang ganyan. Ano, maraming salamat. Kahit minsan nagkakaroon ng sama ng loob. Pero mahal kita. Ano, isipin niyo, mahal kita.
<laughs> Isipin nyo lang, ha? Baka nyo isipin. Kaya tuloy mo, tuloy mo.
Kasi, minsan, Ano, yung pambili ko ng libro, hindi nabibigay. Sorry kasi naisip ko yung ano, bakit pa ako na pinanganak, ay, bakit pa ako binigay sa inyo, ganon. Sorry kung ganon. Mahal na mahal ko kayo eh. Hindi ako nagdadamdam ng sama ng loob. Kasi alam ko, proud ako kasi sinusuportahan mo kami kahit anong mangyari. Mahal na mahal kita, Papa.
Wow. Love kay, ano, mama mo.
Ma, dyan ka lang sa bahay. Thank you kasi ano, ikaw yung nag-aalaga sa amin kahit wala kang trabaho. <laughs> Thank you kasi ano, pag may mga event ako na ano, ikaw yung ano. <laughs> Yun na yun. Mahal kita, Mama. Yun, sakit kasi. Mahal kita. Ayun lang. Ingat ka dyan. Stay put.
<laughs> Okay. Sipag pala tatay mo, lahat. Jack of all trades, kumbaga lahat ng klaseng trabaho.
Yes. Yes, Will. Minsan po ano,
<clears throat> Eh bakit mo naman naisip yun? Ah? Bakit ka pa pinanganak? Sabi mo, huwag mo isipin yun.
Opo.
Di ba? Maging swerte ka, pinagkaloob ka.
Ano ko lang yun?
Di ba?
Yes po. Yun. Ano, sorry na nga dun eh. Sorry.
Sorry na, kitatay mo sabihin.
Pa, sorry dun kung naisip ko yun.
Alin?
Yung ano, yung pagiging ano, yung ano, pagiging negative ko.
Ano?
Kasi dapat palagi positive.
Yung?
Yung iisipin ko.
Okay na.
Oh.
<clears throat> Okay.
Will, may pick-up line ako sa'yo.
Wow. Ay. Ano, sige.
Papaya ka ba?
Papaya?
Papaya ka ba?
Huwag mo ako sigawan. Hello. Okay. Bakit?
Kung papayag ka, papayakap sana ako.
Oh. Hindi.
Di ba ang ganda?
<laughs>
Hello mga kapuso! I am Almira Teng. Nagustuhan niyo ba ang video na to? Marami pa kami inihanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa official YouTube channel ng Wowowin and don't forget to hit the bell button para lagi kayong updated.